Muling uh, nabigo ang Gilas Pilipinas na makapagbigay ng panalo sa home crowd na matalo sa Angola sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Nangangahulugan ba na tanggal na ang mga pambato natin dahil sa ikalawang sunod na pagkatalo? Alamin sa ulat ni Patrick De Jesus.
Looking to go all the way, hangs up, gets rejected, but Dwight Ramos with a follow-up.
Mainit ang naging simula ng Gilas Pilipinas. Katunayan, nakakuha pa ito ng double-digit lead.
Kyrie Sotto with the hook shot. Okay, now Angola can push this.
Pero sa isang iglap, bumawi ang Angola
Now finds Bruno Fernando and Boa Noite.
sa pangunguna ni Bruno Fernando ng Atlanta Hawks sa N B A.
Lindau's going to go for three.
At nabawi ang lamang.
That one inside the Bruno.
Nagtapos ang halftime na abante ang Angola thirty-six to thirty-three.
Three-pointer and Fernando
Sa ikatlong yugto, nagpatuloy ang buenas ng Angola mula sa labas at nagpaulan ng three-point shots.
zone defense.
Pilit na lumaban ang Gilas at naibaba ang lamang sa isa, fifty-one to fifty. Pagdating ng fourth quarter, nagsimula ulit na umarangkada ang Angola. Hinigpitan ang depensa habang basag naman ang laro ng Gilas Pilipinas. Makailang ulit ding sumubok ang tropa ng bansa para makadikit pero inalat mula sa three-point area habang tuluyang lumobo ang lamang ng Angola sa labing-anim na puntos. Sinubukan ng Pilipinas ang never say die at pinairal ang puso kung saan wala ng dalawang minuto ang nalalabi ay naibaba ang lamang sa lima.
Angola come up with it, ladies and gentlemen.
Pero isang three-point shot ang pinakawala ni Gerson Domingos ng Angola para wakasan ang anumang comeback ng Pilipinas at natalo eighty to seventy. Susunod na makakalaban ng Pilipinas ang number ten sa World Cup na Italy at kailangan manalo ng thirteen points o higit pa at matalo naman ang Angola sa Dominican Republic para makasingit pa rin sa top two at umabante sa FIBA World Cup. Patrick De Jesus para sa Bayan.